Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Nahaharap sa mga samot-saring paratang o iba't ibang kaso ang kontrobersyal na pastor, isa dito di umano ay pangmomolestya niya sa mga kababaihan na ngayon ay dinidinig sa Senado. Bilang tugon sa mga akusasyon, ito ang kanyang pahayag.
Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Yan ang tinatawag kong Potiphar's wife syndrome. O, nag-aagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinag-aagawan nila ako. Dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
There's like schedule for every girl that you have to be there. One time at night he came to me to my room to have us, and I was crying. I said that I don't want. He got mad at me. He said like, you're going to hell because of that.